Ika-99 na Kabanata. Ang Panginoon ay naghahari, manginig ang mga bayan. Siya'y nauupo sa mga kerubin, makilos ang lupa. Ang Panginoon ay dakila sa Sion, at siya'y mataas na higit sa lahat ng mga bayan. Purihin nila ang iyong dakila at kakilakilabot na pangalan, siya'y banal. Ang lakas naman ng hari ay umiibig ng kahatulan. Ikaw ay nagtatatag ng karampatan, ikaw ay nagsasagawa ng kahatulan at katuwiran sa Jacob. Ibunyi ninyo ang Panginoon nating Diyos, at magsisamba kayo sa harap ng kanyang tungtungan, siya'y banal. Si Moises at si Aaron sa gitna ng kanyang mga saserdote, at si Samuel sa kanila na nagsisitawag sa kanyang pangalan. Sila'y nagsisitawag sa Panginoon, at siya'y sumasagot sa kanila. Siya'y nagsasalita sa kanila sa haliging ulap, kanilang iniingatan ang kanyang mga patotoo, at ang palatuntunan na ibinigay niya sa kanila. Sumagot ka sa kanila, O Panginoon naming Diyos, Ikaw ay Diyos na nagpatawad sa kanila, bagaman nanghiganti ka sa kanilang mga gawa. Ibunyi ninyo ang Panginoon nating Diyos, at magsisamba kayo sa kanyang banal na bundok, sapagkat ang Panginoon nating Diyos ay banal.